Pamilyar ka ba sa prutas na kakao? Isang tropikal at masarap na prutas at ang mga buto nga nito ang siyang pinagmumulan ng paborito nating chocolate. Subalit batid mo ba na maging ang mga berdeng dahon nito pala ay maaari mong mapakinabangan at marami ring pwedeng pagkagamitan? Kaya halika at iisa-isahin natin. Subalit bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang kakao o Theobroma cacao ay isang uri ng punong prutas na tumataas ng hanggang 12 metro sa ilalim ng Malvaceae family. Ang mga beans nga o buto ng puno ng kakao ang siyang pinagmumulan ng masarap na tsokolate, cocoa butter, at gayon din ay ipini-ferment upang gawing alak o chocolate liquor. Ang Ivory Coast ang siyang pinagmumulan at pangunahing supplier ng kakao sa buong mundo. At hanggang ngayon nga, ang chocolate ang isa sa pinakapaborito, mahal at masarap na klase ng sweets. Subalit batid mo rin ba na pati pala ang mga berdeng dahon nito ay maraming pakinabang na dala? Mula nga sa agrikultura, farming, at isa ring tradisyonal na medisina. Tama, ang hilaw o berdeng dahon ng puno ng kakao ang ating gagamitin. Ang tsaa buhat sa berdeng dahon nito ay mainam na inumin upang makaiwas sa mga sintomas ng lagnat, sakit ng tiyan, at saka ubo. Isa rin itong mabisang antioxidant na nagtataglay ng phenolic at flavonoids compounds na mainam sa pagpapanatili ng masiglang mga cells ng ating katawan. Mahusay rin itong anti-inflammatory agent upang mapabilis na gumaling ang mga pamamaga sa kalamnan, kasukasuan at ugat. Napakaganda rin itong pataba sa lupa sapagkat sa tuwing ito ay nabubulok na, ay naghahatid nga ito ng nitrogen sa lupa upang ito ay mas maging healthy at mainam na ngang taniman. Kaya naman kung mayroon kayong tanim na puno ng kakao sa inyong bakuran, ay bakit hindi mo subukan na gawin din itong tsaa?
Dahil ang mga berdeng dahon pala nito ay napakarami ring pakinabang na dala at maaaring makagaling sa ilang problema at kondisyon sa katawan na ating iniinda. Ikaw, nakakita ka na ba ng puno ng kakao sa personal?
Nakita mo na rin ba ang prutas na ito? Isang kakaibang uri ng prutas na animo ay duhat at sadyang napakarami palang gamit at mainam na panlunas. Ang prutas na kung tawagin nga ay karandas. Hello, what's up, your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin at alamin ang maraming gamit ng kakaibang prutas na ito na madalas na ring makitang tinatanim dito sa atin sa Pilipinas. Ang halamang prutas na tinatawag ngang karandas. Ito ang puno ng Carissa carandas, isang species ng namumulaklak na munting puno sa pamilya nga ng mga Apocynaceae. Nagtataglay ito ng mga berry size na mga prutas na halos kasinlaki nga ng ubas o ng duhat. Ito ay kilala rin sa ilang katawagan katulad ng Bengal Currant, Christ Thorn, Carandas Plum, Coronda o kaya naman ay Karanda. Ang prutas na ito ay mapusyaw na kulay kalimbahin kapag hilaw pa at nagiging kulay lila o itim kung mahinog na, at mayroong lasa na kahawig ng duhat o kaya naman ay ng bignay. Ang prutas ding ito ay karaniwang ginagamit bilang condiments o kaya naman ay sangkap sa paggawa ng Indian pickles. At mabilis din kung tumubo sa kahit anong kondisyon ng panahon. Subalit batid mo ba na hindi lamang ito basta simpleng prutas sapagkat napakarami nitong pwedeng gamit at panlunas. Kaya naman halika at isa-isahin natin ang mga gamit ng prutas na karandas. Ang prutas na ito ay mayaman sa iron, sa vitamin C, vitamin A, calcium at phosphorus. At maging noong unang panahon ay mainam nang ginagamit sa pagpapagaling, lalo na nga sa mga dumaranas ng acidity, mahinang panunaw, sugat at kung anong mga kati-kati sa balat. Gayon din para sa UTI at sa diabetic ulcer.
Ang pinakuluang mga dahon nga nito ay mainam na pamawi sa mayroong lagnat, sakit ng tiyan at sakit ng tenga. Samantalang kung ang ugat naman nito ang inyong pakukuluan, mahusay ito sa mga namamagang kagat ng insekto at ibang infeksyon sa balat. Gamitin lamang itong banlaw o kaya ay panghugas. Ang prutas naman nito ay mayaman sa pectin at maaaring gamiting garnish o alternatibo sa mga cherry kung gumagawa kayo ng cakes. Sa panahon nga ng colonial British sa India, ito ay madalas nilang gawing jelly, jams at mga palaman sa tinapay at ginagawa ring flavor syrup. Maaari mo rin itong i-blender at gawing fruit shake o kaya naman ay juice. Maaari ring ipakain ang prutas na ito upang ma-improve ang kondisyon ng inyong utak. At napakahusay rin para sa ating puso upang mapalakas nito ang ating mga cardiac muscle at upang makaiwas tayo sa mga karamdamang kaugnay sa puso. At ang simple mo lamang pagkonsumo ng prutas na ito ay makatutulong na rin sa iyo upang mapanatiling masigla ang inyong atay. Lalo na nga kung kayo ay parating umiinom ng alak. Isang pag-aaral rin ang nagpatunay na isang mabisang antioxidant ang prutas na ito at mahusay sa ating kidney at bilang pangkalahatan ay mainam na immune system booster. Kaya naman maswerte nga kung meron kang tanim ng puno na ito dahil ngayon ay alam mo na na marami pala itong pwedeng pagkagamitan. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng prutas na ito? Ano ang tawag nito sa inyong lugar? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.